Hi guys, gusto mo ba ng free load?
Okay yung Coke tsaka J D. Minimix ko, ikaw broke kasi lazy. Dinidisco ngayon yung pog, sobrang hazy. Dini
Download ka lang ng Smart Apps. Ito siya. Yan. Sandali yung gagawin ko guys. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-claim ng free load. Click natin yung Smart Apps. Bago ito, gumawa ka na, gumawa ka na rin ng account nitong Smart. Ayan, kung makikita nyo may lumabas na get free load daily. At, at ito guys, kung makikita nyo naman may one forty-one load balance ako. Scroll down ka lang, hanapin mo yung free load daily at i-click mo ito. Ayun, click start earning rewards. Pagkatapos guys, dahil wala ka pang account, gumawa ka ng account mo. Ayan guys, tingnan nyo guys. Sign in. Super legit to guys, at siguradong di ka nagagastos ng pambili mo ng load dahil may libre na. Basta gawin mo lang yung task araw-araw. Ayan, na-claim na natin. Ayan guys. Para makuha mo yung points, kailangan i-check mo lang ito. Click mo yung check na yan. Sa ngayon di ako makaka-apply niyan kasi may nagamit na akong number dyan para sa playtime. Yung iba wala pa, hindi ko pa ginawa. Ito guys, kung makikita nyo naman, marami kang pagpipilian ng points na gusto mong kunin. Ayan, ayan. Dito. At meron din dito sa Gaming Quest. Dito may na-complete akong isa dito. Ayan, one eighty-five points. Back tayo. Tapos dito sa A I Quest. Ayan, kung makikita nyo naman guys, complete siya. Ito yung na-complete ko, sixteen thousand five hundred points. At saka one point seven, uh, one seven points. At saka may three eighty-five. Yung iba na redeem ko na sa load rewards. Ito, ipapakita ko sa inyo guys. At kung makikita nyo naman sa ngayon guys, may balance, may balance tayo na points na three thousand seventy-eight. At ngayon guys, i-redeem natin sa Smart Load twenty. Ito. Tapos slide to redeem. Ayun, okay na, pumasok na. Smart Load twenty. Ayun, may nag-text sa akin, Smart. Ayan guys, kung makikita nyo naman, legit na legit talaga. Free load. Basta ang gawin mo lang, yung task nila, sundin mo lang yun at para makuha mo yung points. Ayan guys, so kung makikita nyo naman, pumasok sa atin yung load. At yun lang guys, super legit talaga ito para di ka na gumastos sa load. Ito yung gawin nyo. Click na yung link dito sa baba. Ilalagay ko yung link ko para direkta na kayo mapupunta sa gigrewards. At yun lang guys, pakishare na rin ng video.